Hi guys, andito na naman uli kami sa Zion Wellnesspa para muling magpamassage. Kasi talagang masarap ang massage nila dito.
Paulit ako?
Oh, hello guys, andito na naman kami.
Yes, sir. Welcome, welcome sa Zion.
Magpapamassage na naman kami. Ayan, oh.
Yes.
Kasi talagang masarap ang massage, ulit-ulitin namin.
<laughs> Tama po kayo dyan.
<laughs>
Kailangan nating ma-relax once in a while.
Oo nga.
Nag-chat ako, mama. Ayun ngayon.
Kanino ba?
Ayan.
Oh, ayan, oh.
Yan ang ating mga bed.
Sino ba yung aking misis? Ayun.
Ako hawak kay ate.
Magmamassage, oo.
Kasi may ibibenta sa atin.
Oo, meron daw siyang ano eh.
May special concern si ate, kaya ako na muna hahawak.
Oo, special concern. Oh, dito meron talaga silang mahusay na ano to, si Kaloy, oh.
<laughs> Hello po! Welcome sa Zion.
Oo.
Ala. Nana, punta mo na si Nati doon.
Kaya po itong tatanggal ko
Ay.
Nagkaayos pa.
ng damit niya.
Kaya mama ko pamassage. Saka na lang, ma'am.
Yan.
After ni nanay. MJ ako sa
Yan.
Favorite nila si MJ.
Oo.
Yan ang service sa amin.
Susubukin namin lahat ng kanilang mga therapist dito.
Mag-bathroom ka.
Una kay Kaloy.
Subok na subok na.
Oo, susubukan kasi si Kaloy is expert na eh.
Subukan pa rin.
Ito si MJ naman sa akin, oo.
MJ. MJ, ayusin mo MJ. Ihi mo na ako, MJ.
Meron silang ano, yung stone, ano, tawag doon, hot stone.
Hot stone.
Nay, dito tayo, Nay.
May bentusa rin sila at may foot spa.
MJ, ihi mo na ako, day.
Ayan, sabay tayo, Norma.
Ihi.
Minasage ko yan si Kuya eh, kasi nilalagnat kanina.
Ha? Halika, te.
Oh.
Oo.
Kuya, kaya mo?
Open ba yung ano?
Kaya mo?
Hoy, ang susi, day. Open ba yung CR?
Ay, susi daw. I-edit mo na lang yung memory ko.
Nat? Nate?
Kuya, may charger ka ba?
Ihi ka?
Meron. Android?
Halika.
Kuya, kaya mo?
Ito. Oh.
Kaya mo ba? May lagnat ka daw?
Oo.
Te?
Bakit ako ang ina?
Kaya mo na.
Ihi ka?
Kaya mo mag-massage?
Sige.
Kasi may ubo, tagal na rin ubo niya sa kanya eh.
Oo.
Sabi, ikaw lang naman ang doktor dito eh.
Tabi kami dyan.
Tagal niya uminom ng gamot, di nawawala eh.
Baka kailangan niya ng bintusa talaga siguro.
Bentosa, oo. Kaya sabi ko, bentosa ko.
Ayun.
Para matanggal yung mga ano.
Gusto ni Nati Bintusa?
Oo daw.
Wala bang client na kanina? Wala bang client na ano?
Ibintusa ka. Kasi kailangan mo.
Wala, wala.
Sino dito? Si Ma'am.
Oh. Saan ako? Kay MJ daw ako. Sino ba yun?
Ako nga kay MJ eh.
Ah, ikaw ba? Saan ako?
Kay Jane.
Ah, kay Jane ba ako?
Oh, galingan mo, Jane, ah.
Ah, kay Jane pala ako.
Ako kay MJ.
<laughs>
Ah, ganun. O, sige.
Dito ako.
Eh, di pa pala kami mag-uumpisa ni Ate Pibi.
Susunod na muna.
Bakit? Apat naman yung bed. Ilan ba?
Eto,
Lima!
Ah, lima ba?
magpapalit muna tayo ng damit.
O, di magpahuli na kayo.
Nanay pa! Si nanay sa dulo.
At magpapamassage na ako.
Oo.